Nagpatunog ng mga kampana ang ilang simbahan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Layon daw nitong iparating ang pakikiisa ng simbahan sa panawagang ibasura ang pork barrel. Sa Davao City naman, daan-daan ang nagpoprotesta kontra pork barrel. Makibalita tayo live kay Donna Timbal Senahon ng G M A Davao. Donna?
Maki, nagsimula na ang malawakang kilos protesta ng mga militanteng grupo dito sa Davao City kontra pork barrel. Ah, patuloy din ang panawagan ng ilang Pilipino sa iba't ibang bahagi ng mundo para matuldukan na ang korupsyon sa gobyerno.
Katwira ko, sabi nila, bakit daw ako nanlilimos? Sabi ko, bakit? Nasaan ang mga pera ng pondo ng congressman na yan? Nasaan ang mga pinangako nila sa amin na may mga sakit?
Ito ang kumakalat na video ni Catherine De Leon, isang stage four cancer patient na namamalimos sa bangketa, may may pantustos lang sa kanyang pagpapakemotherapy. Para kay Catherine, hindi makatarungan ang umano'y pagbulsa ng ilang politiko sa kaban ng bayan. Dahil kung nagagamit daw ng maayos ang pondo, hindi na raw kailangang mamalimos na mga tulad niyang may sakit para lang madugtungan ang kanilang buhay. Tulad ni Catherine, nananawagan din ang ilang empleyado ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na itigil na ang pang-aabuso sa kaban ng bayan. Idinaan nila ang panawagan sa isang noise barrage. Balak ng grupong Rise All Government Employees na magsampa ng class suit laban kay Pangulong Aquino at Budget Secretary Butch Abad dahil sa umano'y maling paggamit sa Disbursement Acceleration Program. Wala pang pahayag dito si PNoy at Abad, pero nauna na nilang iginiit na tama at naaayon sa batas ang D A P ng kasalukuyang administrasyon. Pati ang Simbahang Katolika nakikiisa sa ingay. Idinaan nila sa tatlong minutong pagpapatunog ng kampana ang pagpaparating ng hinaing sa gobyerno. Nakiisa dyan ang Diocese of Balanga sa Bataan. Magising daw sana ng ingay ang mga mambabatas at mga politikong kumukupit sa kaban ng bayan. Ginawa rin ito sa Vigan City, Ilocos Sur. Eksaktong alauna naman ang patunugin ng kampana sa Santa Cruz Church sa Maynila. Kasunod nito ang isinagawang misa. Matunog din ang sigaw ng libo-libong Dabawenyong nakiisa sa kilos protesta ngayong araw. Dahil daw sa umano'y walang habas na pangungurakot ng ilang opisyal, nagugutom ang maraming Pinoy at nagtitiis sa kahirapan. Ayon sa mga grupong nagprotesta, sa social services dapat mapunta ang pera ng taong bayan at hindi sa bulsa ng mga politiko. Maki, sa ngayon, inaantabayanan pa rin natin ang grupo ng mga militante na siyang dadaan dito sa Rizal Park. Inaasahan naman na aabot hanggang mamayang alas diyes ng gabi ang kanilang activity dito sa Davao City. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Donna Timbal Senajo nagbabalita, Pilipinas.